Ogie Diaz, may nakakatakot na balita dahil sa nangyaring issue kay Kim Chiu. Dinagdagan ng mga bodyguards nito dahil matindi ang pagbabanta. Ang daming haters ang umaaligid daw umano sa tahanan ni Kimmy o ni Kim Chiu. Kaya pa ganoon na lamang kung makabakod ngayon si Paulo Avelino. Bantay sarado, mainam na rin iyon para makapag-ingat pa. Samantala, kasabay ng issue ay maraming taga Davao ang nagalit sa aktres. Ang ilang mga larawan niya na nakapaskil sa labas ng mga mall o kaya mga endorsement tarpaulin nito ay pinagtatakpan ang mga larawan. Kaya kahit hindi maapektuhan sa pinagdadaanan ng aktres. Ayon nga sa mga komento, protektahan namin o natin si Idol. Alam ng Diyos na wala siyang tinatapakan tao o hindi rin siya nakasakit ng iba. Yung issue kay Tatay Digong o dating Presidente Rodrigo Duterte, sadyang ginawa lang ng kwento ng mga haters at nagpakalat naman ng impormasyon laban sa aktres. Gayunpaman, ang mga KimPau supporters ay naninindigan na mabuti ang puso ni Kim Chiu. Hindi niya deserve ang sakta ng ganito o masakta ng ganito. Nawa itigil na nila at huwag gumawa ng ikakasira. Pati kami ay nasasaktan din. Sana bashers, masaya kayo na may sinisira kayong tao. Diyos na ang bahalang magbalik nito sa inyo. To Paulo Avelino, thank you so much. Hindi mo iniwan si Palangga. Mahal namin kayo.